Mga idol, no? Ang ganda ng mga ano dito mga idol. Oo. Pananim dito mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Buhay tricycle driver mga idol. Ayan. Wow, ganda. Maganda talaga ng mga ano dito mga idol. So pinagtambayan ko rito mga idol. So yun mga idol, oh. Ang ganda. Yun mga idol. Ayun, oh. Mangga mga idol. Kuha tayo mangga mga idol. Oo. So tambay-tambay muna tayo mga to mga idol. So tayo mga idol. Yan mga idol, oh. Tago tayo mga idol. Grabe init mga idol. Uh, Baon tayo ng tubig mga idol. Wala na pala akong tubig mga idol. Ito tayo baon ng tubig mga idol. So grabe init talaga mga idol. Kailangan may baon kang tubig mga idol. Ito. Ito mga idol. Ah. Grabe. Mga idol.